Basura po tayo mga ka-friendships. So titingnan po natin dito kung anong laman ni Mr. Bin. Ayan po. May mga pagkain po mga ka-friendships. Ang dami oh. May nabasag. Nabasag na po. Chocolate. Lipstick. Ako. Ayan. Yan, oh. Ang dami nilang tinapon pero nasa pinakailalim. Pan ako dito.
Ang dami nilang tinapon po mga ka-friendships. Ano po ako? No. Ayan, ang dami po nilang ganito. Oh. Yung iba nasa pinakailalim na, hindi ko na siya makukuha. Ay, hindi ko makuha. Ang dami. Ang dami pala nilang tinapon. Wow. Wow. Tingnan niyo po. Ang dami pala nilang tinapon dito. Ay, ayan pa. <laughs> May tao dumaan. May dumaan. Ayan, nakuha na natin. Sus, ginoo ko, ang dami. Ang dami, oh, to.
So, ayan. So, alis na po ako dito. Hindi ko makalkal yung iba. Nasa pinakailalim. Wow. Hala. Wow. Hindi ko to nakita. Ay, isang box. Yan, dali natin to. Ay, isang box po. Ayan. Babalikan ko po ito. Ako'y aalis na. Babalikan ko ito. Ayan po. Babalikan ko yung iba dito. Ayan po. Alis na po ako dito. Ayan, nakuha ko na yung ano. Ang dami pala nilang tinapon. Hindi ko na makuha yung iba. Pero ito, kunin natin. Ayan. Wow, pwede ito natin ipadala. <laughs> Ipapadala. Puro na lang padala sa Pinas. Ayan po. So, jackpot tayo dito sa mga snacks. <laughs> Ang mga snacks. So, ayan po. Alis na po ako dito. May nahulog, kunin ko. Ayan. So, paalam. Ayan. Wow.
Hello, hello po mga ka-friendships. Kararating ko lang po ng bahay. Galing po ako na masura. <laughs> So, kanina po, pasensyahan nyo na pahirapan po yung pagkuha ko sa mga pagkain. Ito po, ang dami pong tinapon at ang dami pang naiwan doon. Hindi ko na po siya nakalkal kasi ano po mga ka-friendships, nasa pinakailalim <laughs> yung iba. Hindi ko alam kailan ito tinapon pero the other day andun po ako. So siguro kahapon. Kahapon siguro, kahapon kasi hindi ako nakapunta doon mga ka-friendships. So ayan, pero ang dami po nating nakuha dito oh. Ayan po. Pwedeng pwede po natin ito ilagay <laughs> sa box. Ayan, pamimigay no. Sayang naman yung expiration date matagal pa. So pwedeng pwede pa po ito ilagay natin sa balikbayan box. Ayan. So ang dami po. Nahirapan po talaga ako nangalkal doon. Andito pa. Ang dami kaya. Ang dami po natin nakuha. So medyo madami-dami po. <laughs> Pero ang dami pa pong naiwan doon mga ka-friendships. Ang dami. Sayang hindi ko na maabutan ang pagtatapon nila ng mga ganito kasi kung nagpunta ako kahapon, edi sana nakuha natin lahat at yung mga ibang laman doon. Kasi may mga tapon pa pong iba mga ka-friendships, mga pagkain. So, ayan, hindi po natin na-save. At, ayan po, tapos may sausage. Ayan, may sausage tayong nakuha din. Ayan po. So, and then may nakuha akong chocolates. Hindi ko nga alam, baka may ibang chocolates doon mga ka-friendships. Heart shape kasi malapit na yung <laughs> Valentine's. So, ayan. At saka ito po. Ayan. Ayan na lang natin. Ayan. Yung mga tapon doon. Ito. So, ayan o, kinuha ko. Ayan. Parang na-try ko ito before. Hindi ko maalala. Na-try ko na ito before, I think. So, ayan po. Oh. Ito po yung mga naharbat natin ngayon kay Mr. Bin. So, Pasensya na po kayo sa video kasi ayan po yung hindi ko mahalungkat. Hindi ko po siya mahalungkat kasi nasa pinakailalim at saka lipstick. Ayan oh, nakakuha tayo ng lipstick bagong-bago. Ang dami siguro nilang tinapon kasi nga nahirapan akong kunin yung mga andun sa pinakaibabaw kasi nga yung iba mabibigat po, mga ka-friendship. So hindi ko talaga siya maano, hindi ko siya mabuhat-buhat at maitabi. Ayan, so nahirapan akong mangalkal pa doon, pero alam ko yung siguro kasi the other day nagpunta ako doon, walang masyadong tapon yung basura nila. And then kahapon hindi ako nakapunta, pero the other day nagpunta ako. Kahapon hindi ako napunta doon. And then siguro kahapon yun. And then nagtapon na naman po sila ng mga ano basura ngayon. So yung mga pagkain po na tinapon kahapon na hindi ako nakapunta, <laughs> hindi ko na i-check si Mr. Bin doon, ay ayan po, ayan, ito pala yung tapon nila. Nagtapon sila kahapon. Hindi man lang ako sinabihan. <laughs> Charot. <laughs> So, ayan po mga ka-friendships, ito po yung ating harbat for today. Ayan po. Nag-work po ako kaya lang pinauwi kami kasi may mga taga third shift na daw yung nag-set up sa mga ECP. Pero nagstay ako a little bit doon kasi kailangan kong i-dry run ng mga ACP. So, ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong panunood ng aking dumpster diving adventure. Sana po ay nag-enjoy po ang lahat sa panunood at nakiki ano po kayo, nakikikalkal din sa akin. So, ayan, ako'y magpapaalam na dito at ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. Always remember, be kind to one another. God bless and I'll see you guys sa ating next live. Paalam!